Hindi magtatagal, mayaman na rin yan eh.
Oh, Tito Sherlock, tanggapin mo na. Tanggapin mo na.
Kanina pa. Aba, sino ba makakatanggi sa ganong alok?
Tinatanggap mo kung ganon.
Salamat po.
Yay!
Hindi mo inisip ang sarili mong kapakanan. Masagip lang ang kaisa-isa kong apo. Kaya tanggapin mo ang plaking ito bilang taos-pusong pasasalamat sa iyong nagawa.
Maraming salamat, Don Serafin.
Lolo, sa ginawa niyang rescue, yan lang bang ibibigay mo sa kanya?
Bata ka, pinangunahan mo na naman ako eh. Hindi lang naman yan, eh. Ito pa oh, malaking halaga yan.
Oy, salamat po.
Okay.
Salamat po.
At kung papayag siya, siya ang gagawin kong head security ng Lorenzo Enterprises. At siya rin ang mangangalaga sa mga alahas, mga mamahaling alahas na ini-import ko abroad. Sigurado yan eh. Hindi magtatagal, mayaman na rin yan eh.
Oh, Tito Sherlock, tanggapin mo na. Tanggapin mo na.
Kanina pa. Aba, sino ba makakatanggi sa ganong alok?
Tinatanggap mo kung ganon.
Salamat po.
Yay!
Ano ba, boss? Ano ba ang balita?
Definite na ang dating ng mga alahas bukas. eleven thirty sa Macapagal International Airport sa Clark. Alam kong kayang-kaya mo yan. Pero mag-ingat ka.
At ingatang mabuti ang mga alahas.
Yes, boss.
Hoy, Marites, Donya, ano ba? Pwede ba tumayo ka na dyan? Malalim na ang gabi, nakahilata ka pa rin dyan. Wala tayong kikitain sa ginagawa mo.
Ano ka ba? Kanina pa nga ako ready, no?
Huh.
Ayos na to.
Hindi ka na maliligo, no?
<laughs> Hoy, Claudia, totoo ba yung balita na meron ka daw bagong prospect? Gwapo, tsaka pogi. Ha?
Hindi naman. Hoy, alam mo ikaw, hindi ka pa rin natututo, no, Marites?
Hmm, ikaw ah?
Alam mo ba, lahat ng lalaki sa club, lahat yon prospect?
Ano yung prospect na yan? Siguro, may pinag-uusapan kayong hindi ko dapat malaman, ano? O kaya hindi ko dapat marinig. Ba't natahimik kayo?
Alam mo? Alam mo, yan ang problema sa'yo. Yan ang problema sa'yo. Ngayon na nga lang tayo ulit nagkita, tapos ano, yan pa ang pasalubong mo sa akin.
Here we go again, gelling-gelling.
Mm.
Aray ko. <laughs>
Ito eh.
Ako? Ikaw nga to eh.
Alam niyo kayong dalawa ha, ngayon na nga lang kayo nagkita, nag-aaway pa kayo. Ba't di na lang kayo maglabing-labing, sweet, ganyan.
Oo nga.
Oo nga naman.
Oo nga.
Pumunta ako dito para Bigyan ka ng bulaklak.
Wow, sweet naman!
Saka para sabihin sa'yo na walang lalaking magmamahal sa'yo pareho ng pagmamahal ko sa'yo.
Su? Talaga?
Oo.
Kiss mo ako.
Ay! Kung lagi ba naman kayong ganyan dalawa eh.
Ay, sorry. Marites, Claudia, ano pa ginagawa niyo dyan? Ba't hindi pa kayo magbihis? Ang mga customer sa baba, naghihintay.
Nga pala.
Gusto niyo ba kumita o hindi?
O ikaw, ito, gusto mo makita to?
Ako, boss! Ayoko!
Itong bading na to, pasok ng pasok eh. Kala mo sinong prinsipe ka eh.
Storbo.
O yan ang problema mo.
Wala kasi akong kapares mo eh.
Kayong dalawa, kayo na ang bahala dyan.
Ay! Gusto namin, boy! Oo.
Huwag kang makinig sa mga yan.